Araw po ngayon ng Lunes, alamin muna natin ang presyuhan ng mga paninda sa Kadiwa Store. May report si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Diana, sa unang araw ng linggo, mahaba na ang pila ng mga bumibili ng murang bigas dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa ADC Building, Elliptical Road, Quezon City. Sa halagang 29 pesos kasi, may isang kilong bigas ka na. Malaking tipid para kay Nanay Virgie ang pagkakaroon ng malapit na Kadiwa Store sa kanilang tirahan. Bukod kasi sa tipid sa pamasahe, menos gastos rin ang murang bigas sa Kadiwa ng Pangulo.
Malaking tulong po sa amin to kasi po mahal ang bigas dun sa tabi-tabi namin, 60, 65 ang kilo. Eh buti po itong 29, malaki kasi lima po kaming kakain dyan eh. <laughs> Diyan lang po kami nakatira.
So mas malapit.
Opo, mas malapit. Kaya sabi ko bukas nandito ako pipila para madaling makalakad. Oo.
10 Kadiwa sites na ang nakapagbenta ng 29 pesos per kilo na bigas. At ngayong araw, available ang murang bigas sa mga Kadiwa sites sa ADC Building, Lian Road, Caloocan at Ugong, Valenzuela City. Habang inaasahang magbubukas ang iba pang Kadiwa sites na nagtitinda ng 29 pesos na bigas mula Miyerkules hanggang Linggo. Ayon sa Department of Agriculture, inaasahang dodoble pa ang listahan ng Kadiwa sites sa may murang bigas sa Agosto. Habang patuloy ang large-scale trials ng Kadiwa, pinag-aaralan na din ng Department of Agriculture ang demand, supply at logistics para siguraduhin ang maayos na malawakang implementasyon ng proyekto. Prioridad ang mga kabilang sa vulnerable sectors kagaya ng senior citizens, person with disability, benepisyaryo ng 4Ps at solo parents. Nakatakdang ipatupad ng DA ang hanggang 10 kilong bigas kada buwan, kung saan may ipoprovide sa kanila na booklet para ma-monitor ang kanilang purchase. Habang bukas naman para sa lahat ang abot-kayang agricultural products na direkta ring inaangkat sa mga local farmers. Mabibili ang ampalaya ng 90 pesos kada kilo, ang talong ay 90 pesos, ang kalabasa ay 55 pesos kada kilo, at ang kamatis ay 145 pesos kada kilo. Para sa presyo ng prutas, mabibili ang lakatan ng 90 pesos kada kilo, ang saba ay 30 pesos, ang mangga ay 100 to 150 pesos kada kilo depende sa klase, at ang dragon fruit ay 150 pesos kada kilo. Payo naman sa mga mamimili na magdala ng reusable bags para maiwasan ang plastic waste. Paalala lamang sa mga bibili ng murang bigas, magbitbit ng valid ID na magpapatunay na kabilang kayo sa mga nasabing vulnerable sector. Bukas ang Kadiwa ng Pangulo Store dito sa ADC Building simula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.